Oh, ganun lang pala paggawa ng mga design sa hotel. Oh, napakadali. Subukan natin mamaya paano paggawa ng mga design. At ganito lang pala kadali gawin. So panoorin natin itong si Kuya o nagtatrabaho sa hotel. So tingnan niyo yung mga ginagamit yung tuwalya, kung may amoy o basa yung dulo. So check nyo muna bago nyo gamitin kasi kinakagat pala ni Kuya yung dulo. So ayan, at gumawa na siya ng bibi.
Oh my God.
Dalawang bibi. So ayan na naman at gagawa na naman si Kuya. Kinagat na naman niya yung dulo. At yung laway niya ay tumutulo pa. So ayan na nga guys. At amuyin nyo na lang muna yung mga tuwalya nyo ginagamit pag kayo ay nasa hotel. So saan kayang hotel ito at saang bansa? So ayan na nga guys, at muli na naman siyang kumagat. At susubukan natin mamaya kung kaya natin gawin yung ginagawa ni Kuya. So ayan na nga guys, meron na siyang dalawang bibi. Naghalikan pa. So ito guys, subukan natin gayahin yung napanood natin kay Kuya kung paano ginawa niya sa mga tuwalya sa hotel. So ganito lang pala kadaling gayahin yun. So panoorin mo guys ha. So kakagatin nyo lang. So ganun pala yung ginagawa nila sa hotel. Pagkayari yung kagatin, titiklop mo lang ng konti. So pagkayari mo maitiklop ng konti, so ipo-point mo na siya.
Wow.
Dahan-dahan. At magiging bibi na siya. <laughs> Ayan guys. Iba yung lumabas sa akin. Bakit ganun? Iba yung lumabas sa akin. <laughs> Bakit iba guys? Hindi siya naging ano. Hindi siya naging bibe. <laughs> Iba yung lumabas. <laughs> Ganun lang pala kadali gawin guys. Oh. <laughs> Napakadali lang pala na itong gawin guys. Kahit ikaw kaya mong gumawa ng mga design sa hotel. So igaganyan mo lang siya. Oh. <laughs> Napakadali lang pala guys. Thanks for watching.
So guys, pagpasok nyo ng hotel ay siguraduhin yung hawakan nyo muna yung dulo ng bibi na makikita nyo sa nakapatong sa inyong mga higaan. So salatin nyo kung basa o <laughs> amuyin nyo kung amoy laway. So <laughs> ganyan pala ginagawa nila guys. So ngayon ko lang nalaman na ganun pala sila mag-design o gumawa ng mga towel, mga tuwalya na design sa higaan. So kinakagat pala guys. So panoorin nyo na lang guys kung paano nila ginagawa to.